Sa ikatatlumput siyam na araw ng digmaang Israel at Hamas, sinabi ng Defense Minister ng Israel na si Yoav Gallant na nawala na ng kontrol ang Hamas sa Gaza. Sa mga kumakalat na social media at sa mga balita sa Israel, kinumpirma ang mabilis na pagsulong ng mga tropang Israeli. Noong Lunes ng gabi ay nawalan ng kontrol ang Hamas sa Gaza Strip at nagawa na ng mga residente na pasukin ang base ng Hamas para manguha ng mapapakinabangan sa lokasyon. At ang mga teroristang dating nagtatago sa hilaga ay tumatakas sa timog. Nawala na ng kontrol ang Hamas sa Gaza. Walang kakayahan ang Hamas na pigilan ang mga puwersa ng Israel at ang I D F ay sumusulong patungo sa bawat punto. Ang mga tunnel na kilala bilang Gaza Metro ay sinisira ng hukbo ng Israel gamit ang unmanned bomb-laden vehicles. At marami pa tayong pag-uusapan sa mga nakapaloob sa videong ito. Kaya naman, sit back at relax at sagutin ang mga katanungan sa dulo ng videong ito na kapupulutan ng aral. Ang opensiba sa lupa ng hukbo ng Israel laban sa Hamas ay lalong lumalala sa hilaga ng Gaza Strip. At ang mga baybaying lugar at ang Gaza Strip mismo ay sinakop ng lahat ng naval commandos ng I D F at agad na nagtayo ng mga watawat ng Israel sa lupa. Ang Northern Gaza ay idineklara na malaya ng mga tropang Israeli ngayon. Gayunpaman, natuklasan na ang I D F ay higit na nakatuon sa Northern Coastal na lugar ng Gaza Strip, kasunod ng Beit Hanon at Beit Lahia. Ang pagtutok ng militar ng Israel sa baybayin ng Gaza ay naging pangunahing target ang pinakatagong kuta ng Hamas doon. Pinakikinabangan ng I D F ang mga impormasyon mula sa Shin Bet at Mossad at natuklasan ang isang malaking Hamas terrorist hub sa northern coastal ng Gaza na matatagpuan sa hilagang kanluran ng Gaza City sa tabing baybayin ng Al-Shati Camp. Ito ay isang mahalagang pangunahing outpost. Iniulat ng brigada ng I D F na sinalakay ng mga teroristang Hamas ang mahalagang posisyong ito sa hilaga ng kampo ng Al-Shati sa isang matapang na paglusob mula sa sektor ng baybayin. Ang Blue Beach Hotel sa dalampasigan sa hilaga lamang ng Gaza Strip ang nagsilbing outpost na punong tanggapan para sa Shati ng militanteng Hamas matapos matukoy ang lokasyon ng Hamas Shati Battalion's border position.
Ang four oh first Brigade ng I D F ay naglunsad ng isang mapangwasak na pag-atake. Kasunod ng insidenteng ito, humigit kumulang tatlumpung mga militanteng Hamas ang nagtago sa hotel at nagpaputok ng maraming anti-tank rockets sa isang puwersa. Pagkatapos ng isang tiyak na tagal ng panahon na lumipas, ang mga pag-atake ng teroristang Hamas laban sa operasyon ng I D F sa huli ay hindi nagtagumpay. At ang I D F ay unti-unting nakakuha ng kontrol sa outpost kasunod ng mabangis na labanan sa magkabilang panig. Ibinunyag ng I D F na nagawa nilang tapusin ang isang daan at limampung Hamas sa loob lamang ng sampung minuto sa mahalagang offensive operation na ito sa medyo maikling panahon. Pinatumba din ng I D F ang pinakamalaking bilang ng mga militanteng Hamas sa isang pag-atake sa punong tanggapan ng militar ng Hamas at ang mga launchpad ay nawasak lahat. Ang matagumpay na operasyong ito ay nakamit ng four oh first, ang unang brigada sa Coastal Outpost. Natuklasan at sinira ng I D F ang isang lokasyon para sa paggawa ng mga bala. Gayon din ang mga istasyon ng paglulunsad at isang lambat sa ilalim ng lupa. Sa kabilang panig, ang pagsalakay sa Butter Outpost ay nagsiwalat na sinasamantala ng mga terorista ang mga silid ng hotel bilang mga protektadong silungan at pagpaplano sa ibabaw at ilalim ng lupa upang manatiling hindi matukoy. Ginawang hideout ng mga teroristang Hamas ang hotel. Inalis ng I D F ang huling natitirang baluarte ng Hamas sa hilagang Gaza Strip sa pamamagitan ng pagtanggol sa outpost na ito sa hangganan. Ang pagkawasak ng pangteroristang outpost na ito ay nangangahulugan na wala ng ganoong outpost sa pagitan ng Shati at iba pang bahagi ng mundo. Ang mga offensive operation na ito ang naging dahilan upang makuha ng I D F ang kumpletong kontrol sa hilagang mga seksyon ng Gaza, kabilang ang lahat ng panloob na koridor ng lupa at lahat ng mga lokasyon sa baybayin na maaaring maglagay ng higit pang presyon sa organisasyon ng teroristang Hamas sa Gaza Strip. At ang grupong teroristang Hamas ay kailangang maghanda para sa mga bagong offensive operation ng I D F sa mga teritoryo sa pagitan ng Gaza City at Khan Yunis. Ngunit ang pangunahing lugar na ito ay nasa ilalim ng regular na pambubomba ng I D F Air Force. Ayon sa I D F, ang mga kuta ng terorista sa Hilaga at timog ng Gaza at hanggang sa silangang hangganan ng Strip ay sumailalim sa matinding pagsalakay matapos ang lahat ng pambubomba na ito ay inihayag ng I D F na natamaan nila ang labing limang libong mga target ng terorista sa Gaza Strip mula pa noong simula ng giyera noong ikapito ng Oktubre na pagsamsam at pagsira sa halos anim na libong armas, kabilang ang mga firearms rockets na anti-tanks missiles at anti-aircraft na mga barel.
Ang mga hukbo ng Israel sa lupa, himpapawid at katubigan ay patuloy na humahampas sa mga terror target sa paligid ng strip na pumapatay sa dusi-dusinang mga teroristang Hamas at sinisira ang kanilang mga command center, mga bala, mga rocket launcher na iniimbak sa mga tunnel at iba pang infrastruktura. Ang I D F ay naglabas ng footage ng mga pinakahuling welga ng pagkakasangkot ng Israel sa planong opensiba ng I D F na may mga Merkava battle tank at mga pag-atake ng missile ay isang sakuna ng matinding pagkatalo ng Hamas sa Gaza Strip. Ang grupo ng Hamas na sinasabing may hawak ng dalawang daan at limampung mga bihag ay gumagawa ng paraan sa mga oras na ito at walang iba kundi gamitin ang mga bihag para hilingin na ihinto ang mga pag-atake sa lupa sa Gaza para umano sa kaligtasan ng mga bihag. Humigit kumulang walumpung libong katao naman ang kamakailan ay napilitang iwan ang kanilang mga tahanan mula sa hilaga hanggang sa timog ng Gaza. At ang mga sibilyan na ito ay inaatake ng Hamas bilang tanda ng kanilang pagtutol sa paglikas ng mga residente. Sa kabutihang palad, may mga sundalo ng I D F na nagbibigay ng isang ligtas na koridor kung saan ang mga Gazan ay maaaring maglakbay. Hanggang sa walong daang libong mga individual ay inaasahang nakarating sa Southern Gaza. Ngunit bilang direktang resulta, ang Gaza Strip ay nagiging lawless populated free zone of warfare pagkatapos ng kumpletong paglikas. Ang Israel Defense Forces ay walang dapat ikabahala tungkol sa tanging paraan para mapalaya ng Hamas ang mga hostage. Kaya ang mga elite unit ng Israel Defense Forces ay malalim na pinag-aaralan ang pagbuo ng detalyadong plano para sa mga partikular na operasyon upang palayain ang mga hostage na hawak ng Hamas. Bilang karagdagan sa mga operational measures na ito, ang mainit na pag-uusap ay nagaganap din sa international political domain. Ang U S President Joe Biden at ang Sultan ng Oman na si Haitham bin Tariq ay nag-usap sa telepono tungkol sa sitwasyon sa pagitan ng Israel at Hamas habang naghahanda ang Israel na tumugon sa karumal-dumal na pag-atake ng terorista na isinagawa ng Hamas noong ikapito ng Oktubre. At nagkita ang dalawang pinuno at ayon sa isang pahayag na inilabas ng White House ay tinalakay ang pinakabagong mga pag-unlad sa Gaza, pati na rin ang kahalagahan ng pagpapanatili ng akses sa humanitarian aid at pagprotekta sa mga sibilyan alinsunod sa internasyonal na makataong batas. Ang pagpupulong na ito ay naganap habang naghahanda ang Israel na tumugon sa pag-atake.
Binibigyang diin ng parehong mga pinuno kung gaano kahalaga na itigil ang anumang karagdagang paglala ng labanan at magtrabaho tungkol sa pagkamit ng isang pangmatagalan at matatag na kapayapaan sa gitnang silangan na dapat isama ang pagbuo ng isang Palestinian state dahil sa suporta ng Iran para sa mga organisasyong terorista. Ang pagpupulong na ito ay nakatuon ng malaking pansin sa Iran. Kahit na ang mga media outlet ng Israel at ang mga eksperto sa militar ay inaasahan na ang laban na ito ay magpapatuloy ng halos isang taon dahil ang gobyerno sa Tehran ay sumusuporta sa magkabilang panig ng salungatan. Ang suporta ng gobyerno ng Iran para sa mga organisasyong terorista ay isang bagay na alam ng pangkalahatang publiko sa katotohanan na ang Iran ay nagbibigay ng mga missile ng bala at iba pang kagamitang pangmilitar sa Hamas at Hezbollah sa Lebanon. Sa kabila ng katotohanan na ang pamunuan ng Iran ay hindi umano aktibong kasangkot sa tumitinding labanan. At ang pinaka-obvious dito na ang Game of Thrones ay nilalaro sa likod ng mga eksena na paulit-ulit na pinupuri ng pinuno ng Iran ang mga operasyon na pinag-uugnay ng dalawang grupong terorista at nilinaw na ang mga pag-ataking ito ay katanggap-tanggap sa kabila ng paggigiit ng pagtanggi ng direktang pagsuporta sa Hamas o Hezbollah. Maraming salamat po sa umabot hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan ninyo ang aking video ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe at magkomento na din kung ano sa inyong palagay. Ang digmaang Israel at Hamas ba ay bunga ng pag-uudyok ng Iran sa mga teroristang grupo para isakatuparan at bigyang dahilan ang mga pag-ataking gawa ng terorismo? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.